Hindi na maalon ngayon mga idol, oh. Andito tayo sa ano, Real. Katatapos lang ng bagyo. Kaya medyo malinaw na. Hindi na
Kaya ng puti yan. Ay, yun yung sinasabi na yun yan.
Yan, kanlay po yan.
Oo.
Talakitok na. Talakitok? Talakitok pala yung puti yan.
Yan, yan po yung pinakamasarap na isda.
Puti yan? Ayan na ito po.
Mama? Ayan po, pampano.
Hindi, pampano yan.
Pampano po yan.
Kano yan?
Ito.
Ayan,
300 na pang.
Ito lobster ano.
Ano yan?
300.
Magkano dito te?
900, sir.
100.
Halo na yan. Kasama na yun dyan sa presyo na.
Ano mga malaki?
Maya, may lapo, white salmon, sir, galunggong.
Ano isda yan?
Maya-maya to, te ano?
May maya?
Maya-maya. Ayan, oh.
Para masarap. Main na sa buwan ano?
Sa pansabaw, sigang. Mamaya te, balikan namin.
Sigang, napakalasa. Opo, delikado po yan.
Delikado.
Kano kilo dyan?
Magkano dito?
Sarap po dito. Masarap po yan.
Magkano daw dito te?
2.5 salmon.
2.5.
Patay hinihingi ng tubig. Nasaan na po yung tabo? Pwede.
Gasol.
Eh, ano yun? Mga lapu-lapu.
Oh, lapu-lapu.
Ate rin yung salmon po.
Ito.
Dito tayo sa suki natin kay Manong. Ano nong?
Ay, kayo pala po.
Oo. May bago daw ba?
Marami po.
Ah, marami pa. Oo.
Alam mga blue marlin, yellow pin, may lapu-lapu pa nga po.
Blue marlin.
Kaya
Pinakamalambot na pusit daw.
Po, yan, pinakamasarap na pusit.
Ayan oh.
Anong luto ba ginagawa dyan?
Calamares, relleno.
Ah, hindi marunong ang kalamang.
Inihiwa-hiwa lang, ma'am.
Oh, pangkalamares mga idol.
Inihaw. Yun, napakasarap.
Di ba ang pang-ihaw luma?
Pangihaw.
Kano yan?
6 na piraso.
Kano yan?
Ito na lang.
Alin?
Ganda. Nagyayelo pa nga. Ano po gagawin doon, ma'am? Linis lang? Ay, ito, kukunin niyo. <laughs> Ayun, kilala ni sir.
Eh, subukan natin.
Ito kasi doon sa Samar, nanuhuli din daw dito. Ito tinatanggal to.
Tamisan.
Oh.
O, yung balat.
Hindi, ito yung sa likod na paa.
Sariwa. Pampangat.
Dito nong, magkano dito nong?
200 po.
200 sariwa. Sabi niya.
Dapat yung sariwa sabawan eh.
Sariwa oh.
Ayun na lang, sabawan.
<clears throat> Ito talaga.
Yan ang sabawan na lang. Magkano kilo?
Te, patingin nga nito, te.
350 po.
Lobster na maliliit oh.
1,020 po. Sa 320.
Amo na ina. Ay, sa iyo to. Ano to, papa slice?
Hindi na maalon ngayon mga idol oh. Andito tayo sa ano, Real. Katatapos lang ng bagyo. Ayan, medyo malinaw na. Ayan oh, may mga naliligo na rin. Ayan. Tapos yun, may mga nangingisda na rin. Maghuhugas muna tayo ng kamay at humawak tayo sa isda. Malinaw na. Karigo naman oy. <laughs> Hugas muna ng kamay mga kaibigan. Dito lapit. Ayan. Ito to, malaki-laki to. Ba, ayaw ah. Eto na, sumobra naman. <laughs> Ay, uwi na tayo. Balik na tayo ng Santa Maria mga idol.
Boss J Tamayo. Subscribe.